Chikahan TV.
Hola mga kamosang! Ito na nga ang latest sa ating Mars at RB. Ito na nga ang latest. Sinalubong nga ng ating RB at ng ating Mars ang bagong taon na magkasama. Yes, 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 yes mga kamosang. Ito nga ay shinare ng ating RB sa kanyang social media account na Instagram na makikita nga na talaga namang super saya nga nilang sinalubong ang bagong taon. Sana all nga ay ganito ka-sweet ang pagsalubong sa bagong taon, di ba? Kaya naman mga kamosang, anong mga masasabi nyo sa sweet moment nito ng ating RB at ang ating Mars na sinalubong ang bagong taon sa San Juan, La Union? Kaya naman comment lang below at huwag kalimutang i-share and like. At kung kayo ay bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Babush!
I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Not because they want to do it, just because they heard it pays. And who the fuck wants to be poor knowing that's how we've been raised?